So, magluluto nga pala tayo ng dinuguan na lamang loob. So, ayan yung sibuyas, bawang, igisa na natin. And then, haluin natin, guys. So, ito na nga pala yan. Nilaga ko ng 2 hours. So, igisa na natin. Kailangan, guys, medyo brown para masarap. Then, add na natin tong black pepper. Haluin natin. And then, add water. So, haluin uli natin, guys. So, lagyan natin ng luya o ginger. So, takpan natin siya, guys. And then, habang nakatakip, ito nga, hinugasan ko tong dugo dahil malangsa yan. Tapos, ito, na-drain ko na siya, guys. And then, lalamasin ko na siya hanggang sa mag-liquid. And then, ayan nga, guys. So, after ko siyang malamas, so, ito, balikan natin to. Ayan. So, kumulo na yan. Ito nga pala yung nails ko, kaya naka-gloves ako dahil ayoko madumihan. So, lagay natin tong laurel, guys. So, depende sa inyo kung ilan yung gusto nyo. Tapos, ayan nga, guys. So, nilagay ko na yung laurel. And then, haluin natin. Tapos, mahalo, lagay mo yung soy sauce, Datu Puti, Knorr chicken cubes. Ayan, guys. So, isa lang. And then, haluin natin. Ito yung suka, ilalagay natin sa dugo habang nagpapakulo tayo. So, para yung ano, dugo medyo hindi magbuo-buo. And then, ilagay na natin tong dugo, guys, na aking nilamas at dinurog-durog talaga. So, ayan nga, guys, habang nagkukulong ganyan, haluin nyo lang siya ng haluin para yung dugo hindi siya mamuo. Yan nga, guys. So, ang sarap ng ulam na to na dinuguan na lamang loob. So, ayan nga, guys. So, after natin halu-haluin ng ganyan, and then, ayan nga, guys. So, lagyan natin ng suka. Another suka para medyo maasim. Haluin uli natin. Tapos, lagay na natin tong sili or chili. Tapos, haluin natin, guys. So, ayan nga, guys, luto na yan. Sobrang sarap niyan, guys. Promise. Favorite ng tatay ko. Thank you for watching. Bye!